Yan guys, so ito yung ulam natin for today's video. Yan, malabo pa. Yan. So, pinirito lang namin ito lahat. Pati yung ano, crab. Ayan, at saka yung pusit guys. Yan, masarap yung, ito yung pinakamasarap yung pusit. Ayan, umuusok pa talaga. Saka yung pagluto nito is ano lang, madali lang. Kasi kapag pinatagal, kumukunat, para na siyang ano, parang garter. Ayan. Saka may isang medyo malaking isda. Ayan. So ito na lang yung ano natira. Ayan. So ito yung ulam namin ngayon. Teng! Alina! Nga ano ta?
Let's go.
Yan. So kakain kami ngayon. Saka wala dito si Kuya Titing at si Ate May Timang. Si ano lang, yung nandito. Si Inteng. Ayan.
Yan guys.
Tsaka si Nikki. Nikki, alina Nikki.
Hindi ko mukha busog ko tinapay. Bot-bot.
Nabusog daw si Nikki sa tinapay. Yan, nag natin pilitin. Pero kakain yan mamaya. Yan, sa sarap ng ulam namin. Hindi siya magugutom. Pag makita niya to, magugutom siya. Alida, Nikki. Di ka mukha na, ni?
Crispy. Crispy. Crispy crispy.
Hi guys, good evening.
Crispy kill
Wow.
At, Yel.
Mukha na lang ko eh.
Ikaw.
Hindi ko to.
Kuwag ka nun dito sa balay. Katong ato, katong mga kanon. Nga unta. Yan, sa mga mahihilig sa seafoods.
I see them.
Ayan, halos ano to lahat seafoods.
I see them.
Yung crab, tsaka yung pusit. Yan. Pero lang sa isda. Hindi seafoods yung isda. Yan. Ayan guys, so ito yung ulam namin ngayon. Pugita. Or, ano ba yung tawag dito? Ano yan? 6 na peraso, yung 3 peraso, pinaano namin kay Noy Turoy. Yung 3 peraso naman, ay yung 4 na peraso, pugita. Tsaka yung pagluto nito guys, ano lang, bali, half cook para hindi siya matigas. So, ay nakamunsaba. Nanay natulog. Ano mag-save kanta? Yan, tinatakpan ko guys kasi pumuputok siya. Pumuputok.
Yan, so lalagyan ko siya ulit. Kasi malapit nang maluto yung isa. Ayan. Lalagyan natin ng isa. Teng, tanawang manok, Teng! Teng! Tanawang naunsa. Nandito sa likod. Yan, luto na to guys. Yung isa, maliit. Yan. Ganun lang. Tsaka ito na yung resulta guys. Tignan nyo, yan. Yan yung resulta. Ayan, sa mga mahihilig sa pusit. Ayan. Malaki to guys. Tsaka yung isda yan, nakahuli tayo ng isda. Ulam. Sarap yung ulam namin ngayon. Ayan, so para mag ano guys, para magkasya. Kasi tatlo lang to, bali anuhin natin. Hiwa-hiwain natin yan, hiwa-hiwain natin. Hiwain ko siya. Yan oh, madaling madali lang matusok. Tsaka madali lang to, madali lang din to hiwain. Ayan yung pinaka ano niya, kaway. Tignan nyo guys. Yan, pinakakaway niya.
Sa masad niya ako tambalan na hiya niya. Live pagod ko. Pila mo ha?
Ayan. Yan, so ito yung ginagawa ko kapag liit lang yung huli namin. Hihiwa-hiwa para magkasya. Diba guys? Sarap ng ano ngayon, pusit. Ayan. Tsaka tirahan namin si Kuya Titing kasi siya yung masipag na ano, manghuli nito. Si Kuya Titing.
Ako, ano lang yung sa akin yung isda. Yan. Pero hindi ako nag-ano kagabi guys kasi nakakapagod. Yan. Kay ano lang to, kay Kuya Titing lang to lahat. Yung huli. Sa kanya lang to lahat. Di ba guys? Masarap yung ulam namin.
Huwag gumawa.
Ayan. So ito na siya. Tara na, pag kuha na magkanon, day. Ting. Pag kuha na magkanon.
Gamay lang din kasi kumukuha. Ito pan!
Ah.